Hindi kita, oh. Ano? Sige lang, bay lang. Bay lang, madugang lang na.
Ngara na. Yay!
What did you say?
Thank you, mothers.
Ka naman. Baro, dugay ni tuod mo anang Epson niya. Kay mama to, di ba, damo to ko nagamit. Wala gitubuhin ba biya? Ano nami ini Epson sa ink lang niya. Kuha na dugay-dugay bab. Dahil lang, dahil lang, dahil lang. Oh, sige na, sige na. Kuha na.
Hindi na sama na?
Uy, nataklo ba? Oh?
May ara, ara yun.
Taklo bilang. Na, ano mo na. Iduot gid ah. Kay ma mano na siya.
May sobra pa sa Japon eh, no?
Oo. Dugay man na maurot. Dahil lang. Dahil lang. Gay ko ah. Siga. Di pagitin na saan. Siga din. Ano. Kay gabili na iya ano. Kula ano na?
Y. Arigina C. Yellow.
Magkuha kay ano ba hindi pagitiner. Kay gaano siya.
Mm, I'm so happy.
Here, ay here, here, and here. Kulang are. Ga-vlog siya. Kulang na lang are. Ay, are oh. So, kuha ko na siya. <laughs> Hay lang.
Ay pa.
Gipa, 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 gipa. Pastahon gina sa sa baba. Oh, ay pa, bab.
Ay pa.
Butang pa. Way pa kalapos sa linya. Na, okay na, okay na. Nan.
Ay.
Di dapat kung diri asta oh, diri oh, refillan mo na na siya.
Mm.
Kay flow ay na siya maubusan mo gasido na ang ano. Kita mo na sa ibang gakaguba ilang nga printer. Kay ginapaurutan na yun. So parts ba sa motor ba? Ganon. Last one.
The magenta.
Magenta. <laughs> You feel again.
Sige, ano ni gali ni tita sa sa iya vlog, no?
Mas damo ang black.
Bugaw ko di.
Nga man. Bye lang.
Last one. Biligan ta kata sa paglagta. <laughs> So, gabakal na, nagbakal na sila ni April Joy. <laughs> Okay. Sang ilang nga printer.
Here.
So, next one, ibutan na to naman ng laptop kag dire connect kay i-try naman ni on kag magamit na kami sang printer. Try na namon printer kung okay siya.
Yay. Okay na.
Finish! Okay, bye.